Hello. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ito pong piyesang ginawa ko is para sa mga taong pa-victim effect. Mga mapagpanggap na kunwari sila yung naapi, na kunwari sila yung kinawawa. Ang pamagat ng tulang ito, Sa Pangalawang Pagkakataon. Ito na. Ang unang beses na sinubukan kong magmahal, pero iba sa inakala ko. Sa loob ng isang taon, puro tanong ang nasa isipan. Bakit? Tila may nararamdamang kakaiba sa bawat minutong nahahagkan ka. Tila may nararamdamang kakaiba sa pagbigkas mo ng mga letra, sa pagsambit mo ng mahal kita. Tila may nararamdamang kakaiba. Kakaibang, yun pala ay pagkakamaling minahal kita. Akala mo siguro pagmamahal na, pero iba ang pagkakainterpreta. Pagmamahal ba ang tawag sa umiibig mag-isa? Pinipilit gawin ang mga bagay na hindi mo naman nakasanayan. Ikinukumpara ka na hindi mo namamalayan. Kumbaga idinidikta sa'yo ng harapan. Iyan ba ang definisyon mo ng pagmamahal? Uto-unto ang tawag dyan, tanga. Kapag sinabi kong mahal kita, ang ibig kong sabihin, ibili mo ko nun, ibili mo ko niyan. Kapag sinabi kong iniibig kita, ang ibig kong sabihin, gawin mo to, gawin mo yan. Kapag sinabi kong mahal kita, ang ibig kong sabihin, yun ay may kapalit na halaga. Minahal kita, pero sa paraang mapang-abuso na. Akala ko pag-ibig na, yun pala, isang pagkakamaling inibig kita, kapalit ng mga bagay na meron ka. Minahal kita, hindi dahil gusto kita. Minahal kita dahil kinailangan kita. Patawad. Kahit hindi sapat. Alam ko walang katumbas ang sakit na nadulot ko na dyan sa iyong ugat. Nagsisisi ako, hindi dahil huli na. Nagsisisi ako dahil alam ko na sa pangalawang pagkakataon maaayos pa. Masyado kang mabait sa akin. Kung kaya't nakasama ako sa'yo. Nabuo mo ako, pero nasira kita. Binigay mo lahat-lahat, kung kaya't paubos ka na. Hindi ko alam kung sino ba sa ating dalawa ang tanga. Ako ba na siyang pilit kang minamahal dahil may silbi ka? O ikaw ba na siyang nagmahal ng isang tulad ko na ang silbi ay ang habol lang sa karangyaan mo. Mahal, bakit hinayaan mong mabulag ako sa pag-ibig mo? Bakit hinayaan mong tangayin ako ng hangin papalayo sa'yo? Bakit hinayaan mong durugin kita? Nakalimutan kong marupok ka. Masyado kasi akong nasilaw sa liwanag na taglay mo. Para kang bumbilya, wala nang silbi kapag pundido na. Para kang kape ko sa umaga, na walang sawang sumusuporta upang gisingin ang natutulog kong diwa. Para kang kumot ko sa gabi, na ang silbi ay pagtakpan ako sa mga pinakatatago kong sikreto, na hindi lahat ng nakikita ng mata ay naaayon sa kilos na idinidikta. Patawad. Sapagkat ginapos kita ng mga lubid upang hindi ka kumawala. Patawad. Patawad. Bago matapos ang tulang ito, nais ko sanang malaman mo na ikaw ang una kong pagsinta sa kabila ng mga mapanlinlang kong salita. Nahulog ako sa sarili kong patibong. Ikaw ang una kong pag-iyak. Mga luhang humupa na kasabay ng paghupa ng baha na dati ay rumaragasa, na may paghampas ng hangin na namuo ng bagyo dyan sa puso mo. Patawad. Dahil isa ako sa babaeng nagpanggap na biktima mo, na ang totoong suspect naman talaga ay ako. Ikaw ang biktima dito. Binihag kita sa mga mapanlinlang kong salita. Patawad. Pinagkait mo ang pangalawang pagkakataon. Nagagalit ako. Nagsisisi ako. Sa posibilidad na mayroon sanang tayo, nagsisisi ako. Kaya naman, nagsulat ako ng kanta para sa isang tulad mo na walang wagas kong magmahal, sa tulad mo na walang sawang nakikinig sa mga tinig kong nakakabingi na. Dahil mahal, ikaw ang paborito kong kanta. Hinabol kita, hindi dahil mahal kita. Hinabol kita dahil hindi ko kayang mamulubi sa paningin ng iba. Hindi ako nanghihinayang sa pagmamahal mo. Ang mas pinanghihinayangan ko ay ang silbi mo. Wala akong awa. Wala akong konsensya. Itinanggi ko ang mga ebidensya nagpapatunay kung sino ba talaga ako. Ang mas masahol pa ay binaliktad ko ang kwento. Pinalabas ko na ikaw ang masama at hindi ako. Pinagmukha kong kaawa-awa ang sarili ko para lang makahanap ng kapalit mo. Kinamuhian nila ako.
Napakalupit kong magmahal, hindi ba? Kulang na lang kunin ko pati ang bahay at lupa mo. Dahil yung luho mong yan ang nagsilbing pundasyon ng lahat ng ito. Ito rin pala ang dahilan ng pagkawasak ng ating mga mundo. Sa wakas, tanggap ko na na ang dating malabo ay malinaw na. Tanggap ko na na ang dating matabang ay nagkalasa na, na ang dating sintonado ay nagkatono na. Pero sarado ka na. Tama na. Naging makasarili ako. Sana matapos na ang bagyo. Sana humupa na ang baha. Sana tumila na ang ulan. Ikaw naman. Wala na ang ako. Ikaw naman. Kalimutan mo na ang dating ako. Ikaw naman. Ikaw naman. Sa pangalawang pagkakataon, nahulog ako sa'yo. Pero, panaginip lang pala ang lahat. Maraming salamat po.
Thank you so much, Rachel.